Kapado ni Lolo.
Ang aming ano ngayon,
Trivia.
ang trivia ngayon ay patungkol sa katang na kalampay.
Trivia.
Kalampay? Kalampay? Kalampay.
Pag matapos kalampay.
Kalampay. Ako nga pala ay taga, taga Mindoro. Ang tawag sa amin nila ay kalampay. Makikita mo lang to sa ilog.
Mangyan. Tawag sa amin, mangyan.
Sa ilog mo ito makikita. Alam mo makikita. Alam Bibigyan ko kayo ng trivia. Ang kalampay, nakikita sa ilog. Alam niyo kung saan nanggagaling? Sa butas! Sa butas! Pag wala nang makain, lalabas yan. Kagaya na rin, nahuli namin ngayon. Niluto. Kasi wala na sila makain sa butas, kaya lumabas na. Huwag ka lang magmumura. Trivia ni Balaw. Trivia ni Balaw sa kalampay. Ako nang magsasabi sa inyo. Ang kalampay sa kanila, wala kasing dagat, puro ilog. Kaya ang tawag nito ay apeng. Apeng kalampay. Ito ay makikita sa sagingan, sa ilog na maliliit.
Mga ng tae.
Sa mga, ano, sa mga
Minsan sa inuman, minsan sa inuman nakikita yan.
nag, nagagalat.
Yung mahilig kumulutan.
Nagagalat minsan. Kumarap ng ambag.
Nagpa nagpapaambag ng ano.
At saka, saka ito, itong kalampay, pag lumabas to, napakarami talaga kasi nga gawa ng pag, ano, oh, pag bumaha, pag bumaha, yung umulan na malakas tas bumaha, yan, lalabasan sila kasi sobrang lamig na doon sa kanilang lungga.
May grupo ba yan? Grupo? Ah!
Lalabas na yan.
Bakit sa bayan ganyan? Sa init?
Ha?
Sa init.
Sa init, kaya nga sa ilalim ng, ano eh, ng ilog eh.
Ng ilog. Ba't mainit ba yung ilalim ng ilog?
Sa butas nila. Sa butas nila, mainit. Oo.
<laughs> Oh.
Sa butas nila, mainit. Pag yun ay pinasok ng ano, ng baha, ng tubig, lalabas na sila.
Paano mainit sa butas? Oh. Oh, tapos? Bakit binabaha yung ilog? Anong nangyayari? Bakit binabaha yung ilog?
May, pag yung may mga darating na bagyo, ganyan.
Eh, di ba yung ilog? Nasa ilalim, nasa ilalim siya ng tubig ng ilog.
Alin?
Paano babahayin yun? May ilog na nga yun. May tubig na yun. Binabaha na yun.
Hindi, di ba may limitasyon ng mga ilog, di ba?
<laughs>
May level-level yan eh. Ang
Ilog ba yung hanggat daw?
Parang may level siya yung sa, kagaya eh, yung mga ten centimeter yung lalim ng sapa, hanggang doon lang yung ano.
Pero ano yung grupo-grupo yan pag lumalabas?
Pero pag yung
Kasmot, grupo, grupo-grupo yan.
pag lumabas to, maramihan to kasi gawa ng Maanod to eh.
Bakit? Bakit?
Kalam, oh!
Ah?
Oh, ang gaan. Oh.
Siyempre, maanod sila. Magani, oh. Ganun yun eh. Kaya sila, wala silang talaga.
Ay bakit? Ano silbi ng mga paa nila? Ang daming paa niyan eh, di ba?
Ito, panglangoy nila to.
Ha?
Panlangoy.
Hindi ba pangla, panggapang yan?
Panglangoy. Maraming purpose to. Ayan oh, may mga balahibo pa. Alam mo kung anong pur-, anong, ano ng balahibo to?
Oo.
Ayan oh, tingnan nyo! Tingnan nyo! Tingnan nyo! Ito, balahibo.
Anong, anong, anong purpose ng balahibo niyan? Sige, isa-isahin natin.
Pangsalag to ng mga dumi.
Isa-isahin natin yung ano ng kalampay. Unang-una sa balahibo. Sige, anong, anong, ano ng balahibo?
Ito, yung sa balahibo, pangtabi ito ng lamok. Kasi minsan kasi yung mga kalampay, nilalamok yan. Ito kasi pag dumapo dyan yung, ano, yung lamok, mararamdaman agad nila na may dumapo, gagalaw yan. Ganon yun. Ano bang tanong mo? Ganon yun oh.
Ano, ano, ano silbi ng kalampay?
Hindi. Yung galamay, marami purpose ang galamay.
Oh, sige.
Pwede panglakad, pwede panglangoy. Yo.
Nagpapamanicure din ba yung mga kalampay?
Sa ngayon, hindi pa sila upgraded. Mababang uri pa. Tingnan mo, liliit. Oh. Wala pa ang cutex. Tingnan mo. Tingnan mo! Oh. Wala.
Paano malalaman ng kalampay ay matured na?
Ay, dito yan. Pag may balahibo na sa... Ayun, oh. Ito yung balbas nila eh.
Ay,
Ay, puta na natanggal.
yung hawak mo, matanda na ba yan o bata pa?
Ah, nagbibinat. Ito, ma, ano to, nakatatlong baba na to. Nakatatlong kasta na to, oh, tamo.
Lucas to.
Na ano na eh. Na, ano na yung, ano ba yun, yung bumuka na yung pututoy niya, oh.
Bumuka na.
Na, ano ba?
Saan makikita yung pututoy ng kalampay?
Ito yun.
Huwag ka magmumura.
Nawala na eh. Ito na yung ano, yung pututoy, oh, yan oh. Binukad ko na eh, kasi sarap eh. Sarap, yan oh, yan. Sarap, yan oh, yan. Ang ispikikay, ay, wala dito.
Oh, hanapin mo yung may slikikay.
Wala. Wala eh.
Wala, puro lalaki yan.
Puro lalaki kasi yung nahuli namin kanina eh.
Oh. Puro lalaki.
Ano pang tanong mo?
Anong pinain mo para nahuli yung mga lalaki? Pinainin mo lang ano, babae kalampay.
Ito, hindi mo nga ito mahuhuli. Ang paghuli nito, dadamputin mo lang gano'n.
Dampot lang. Tapos, ay paano pagka kumagat yung ano, galamay?
Ay nako! Pag kumagat, hindi ito nakagat, mahiyain to. Pag ito nakadampi na sa ganyan ano mo, bibitaw kusa yan. Alam niya kasi malambot, kala niya hot cake, ano, yung cake. Hindi yan ano, kailangan kasi pag pinakagat ka, yung kahoy yan.
Oh.
Pag kagaya, matigas.
Kakagat yan.
Kagat yan. Yun.
Ibig sabihin, maingat.
Hindi yun ano.
Kahit padamputin mo yung kalampay, hindi siya nakakagat.
Hindi kakagat.
Takot siya sa daliri.
Takot.
Ah, ganun pala yung kalampay na yan.
Oo. Magaling, marami tayo nalalaman dito sa ano eh.
Ano yung ginagamit na panghuli dyan?
Pag, eh, ano ko lang kung paano manghuli, eh, sabihin ko lang sa inyo, ito, yung pag mahuhuli mo lang talaga to kapag yung malakas yung bagyo, bumabaha, malakas ang ulan, magharang ka ng pisnit sa
So, ibig sabihin, ibig sabihin, kaya pala may kalampay ngayon kasi may bagyo ngayon.
may bagyo sa ibang lugar.
Kaya may kalampay.
Oo. Kaya may kalampay kami nabili.
Kasi may bagyo.
Oo.
Pero pag walang bagyo,
At saka ito, pwede mong alagaan to. Pakainin mo lang ng hotcake lagi. Ano? Ayun o! Ah? Tingnan mo? Ah?
bakit hot cake?
Ay, malambot eh. Yan ang gusto niyan.
Ah, gusto niya malambot.
Mm. Kasi nga hindi nga nakakagat.
Ah, ibig sabihin, pwede rin pakainin ng bulak yan.
Hindi nga nakakagat yung ano niya, yung mukha niya kasi gawa ng hindi kakagat yan ng, ma, na matigas kasi gawa ng maliliit yan, no?
Ah, pero pwede pakainin ng bulak yan. Malambot din yung bulak, di ba?
Ay walang lasa yun.
Ha?
Ay walang lasa.
Ah, may panlasa din yung mga kalampay pala, no?
Oo. Hindi, hindi yan bibigay.
May panlasa din yung kalampay.
Kahit ikaw may panlasa eh. Diba? Kalampay pa. Kaya kayo yung may panlasa.
Eh, ano, ano, yung, ano yung masarap sa kalampay?
Masarap sa kalampay. Babalatan natin ah. Ito! Ang masarap sa kalampay, itong ano, dulo ng ano, ng kuko.
Dulo ng kuko. Bakit masarap yung dulo ng kuko?
Eh, hindi ko na napapakainin eh. Kaya masarap siya. Pangkatuli mo lang to.
Masarap yung pandulo sa tenga.
Kaya sabi masarap. Kasi ang balat ay kinain eh. Bumalik na.